Isang magandang araw na po sa inyo lahat mga agaw. Welcome naman po dito sa aking channel. For today's video ay i-update ko lang muna yung manok na sinubukan kong linisin yung kanyang iputan dahil sa nahihirapan po siya na umipot. At after 3 days mga agaw ay medyo maganda na po yung kanyang kondisyon at medyo nanunumbalik na yung gana niya sa pagkain dahil hindi na po siya natatakot na baka hindi lalabas yung kanyang dumi sa kanyang iputan. Yan, so tingnan natin agaw.
Kalamansi.
So ayan po agaw. Yung manok na yan. Parang maganda na yung kanyang balahibo. At siyempre maglagay muna ako ng hand gloves. Baka andun pa rin yung nagkukumpulang mga ipot niya. So ready to go. Yan. So itong manok na yun agaw. Yan. Ayan agaw. Kung makikita nyo po ay medyo maganda-ganda na yung kondisyon ng kanyang ipot. Yan. So hindi na po masyadong nagkukumpulan yung mga dumi niya rito. Yan, dito. Nung dati kasi sa unang video na in-upload ko, ito po ay palaging basa. Bali tumutulo po dito yung kanyang dumi hanggang dito sa ibaba. Kaya po nagdikit-dikit na yung kanyang mga balahibo dito sa puwitan. Kaya tinanggal ko po nung una. At ngayon po ay kung makikita nyo, tuyo na po. At wala na rin pong ipot na basa-basa dito. So meron pa rin pong konting ganito. Yan, na dumikit doon sa iputan niya. Pero okay-okay na, maganda na yung kondisyon. After 3 days ago, yan, ay medyo bumigat-bigat na yung kanyang timbang. At sabi ko nga kanina ay gumana na rin yung kanyang appetite sa pagkain. Yan, so magandang development na po ito agaw. At ito po ay hindi na matutuloy ang pag-aadobo nitong manok na to. Yan. So okay-okay na mga agaw. So yan lang po yung ginawa ko nung una sa unang video na Nililinis ko lang itong iputan niya, tsaka tinutukan ko ng hose na may dumadaloy na tubig para lang po mailabas niyo yung kanyang mga ipot. Yan. So okay okay na gaw. So sa ngayon po ay yan, wala na pong mabaho at masangsang na amoy. Yan. So okay okay na. Pero hindi ko pa rin po alam kung ano yun po yung tunay na dahilan bakit nagkaganon yung kanyang kondisyon na nahihirapan po siyang umipot. Pero sa ganon pa man ay okay okay na. Nakaka-recover na. So nasa maganda na rin po yung kanyang ayos. Dahil po kasi nung una mga agaw, kapag siya po ay umiipot, ito po ay tumatayo. Yan. Kung nakikita niyo po yung mga inahin habang naglalabas ng itlog, nakatayo po yung mga balahibo, ganun din po yung sitwasyon niya. Yan, parang nasasaktan yung manok habang naglalabas ng kanyang mga ipot o dumi. So ayan mga agaw, very good yung ginawa nating remedyo. Hanggang dito na lang ito video mga agaw. Saka maraming salamat po sa inyong panonood.